So yun guys, samahan nyo akong magpulot ng mga tinapon ng mga kambing ko. Ah. Although kinakain naman nila sa lapag, kaya ayan o, kinakain na sila, kinakain nila yung damo sa lapag, pero ayoko nang sanayin sila sa ganun mga kaparming kasi syempre may mga tae sila doon. So dito natin talaga sila ilalagay. Ilagay ko na lang sila dito. Mas magandang dito ko na lang sila ilagay yung damo. Samahan niyo ako sa pagpupulot kasi mahirap din naman. Samahan niyo ako guys. Yan lang kayo. Para walang masayang guys, kunin natin ulit itong damo kasi ito binibili natin to mga kaparming. Kaya kailangan natin pulutin. Ayan, dami pa oh. Balik natin ulit. Ay, wait lang. Huwag ka na dyan sa kabila, papagal. Susungayin ka na naman nila. Oh, sabi ko sa'yo, susungayin ka nila eh. Dito ka na lang kasi, ang ganda-ganda naman oh. Oh. Oh, ayaw mo yan. Oh, sige, kain lang kayo dyan. Yan, sige. So, inakyat ko lang yung pagkain niya para siya kumain. Yan. Hey, kumain ka ng kumain dyan. Yan guys. Binalik natin yung ano para hindi tayo masayangan. Yan, marami pa yan.
Kainin mo yan, kainin. So ganito lang mga ka-farming ang uh, trabaho ko dito. Pulutin yung damo na nahuhulog. Tapos papakain natin ulit sa kanila. So mamaya, babalikan ko ulit. Ganito ulit gagawin ko hanggang sa maubos. Although kinakain naman nila kahit na nasa lapag, kaya lang mas maganda pagka babalik natin kaagad. Kaya naman natin gawin yun eh. Kaya naman natin gawin. Kaya gawin na natin. Hihilahin mo na naman. Ubusin mo yung binigay ko sa'yo. Ano, kita nyo naman mga ka-farming. Ayan. Yan ang aking munting kambingan mga ka-farming. Sagana sagana sila sa pagkain. Uh, hindi natin, hindi ko sila pinapabayaan sa pagkain. Kain. Kainin nyo lang ng kainin yan. Yeah. Yung isa, pumasok na dito sa pakainan. So, andun na yung itim. Lalo kang dumilim dyan sa pwesto mo. Hmm. Yung isa naman yun. Mga busog na. Hmm. Ah, busog na ang ating kambing mga ka-farming.